Okay guys, so nandito tayo ngayon sa Motortrade Maasin. Yan. So bibili tayo ngayon ng pang change oil sa Honda Click guys. Shout out ni marketing assistant nila guys, si Darlene.
Adaw ko i-apil gani ko nimo ba kusgan sa.
Alright? So ngayon, bili tayo dito ng oil.
Kani. Click na di na.
Hello, good afternoon!
Kay ning time out magdali lang, di lang.
Shout out po sa mga magaganda nating mga magaganda nating motortrade personnel.
Di na pabalik. Di na nasa man eh.
Hello, Ma'am Inday! Can I buy oil?
Oh, may gamay.
<laughs> Are you understand English or I'm Tagalog?
One oil gyud. Japan.
Magtagalog tayo guys kasi hindi nakaintindi ng English to si Ninang. <laughs> Shout out the manager.
Oh, 230 unsa man?
How much? How much?
RS or Dai, wa na may 275 dito.
Honda Click. Of my Honda Click. Hi, Sel! Napakaganda yung BS natin dito guys.
Katong gray guys, gray.
At saka yung pan guys, oh, yung part custodian natin guys, si Madam Pret Pret, shout out.
Awan sa ma'am, RM sir paon. 275 katong gray.
How much, Ma'am Inday?
275.
275? Ba't ang mahal?
Ay, di ka man magawas pre.
Buangon ka sa
Anong brand po yung pang change oil, Ma'am Inday?
Kato bang gikuha na CDF?
Ma'am Inday, anong brand?
Uy, tabangin po din sa ni nag-vlog.
Anong brand?
Anong brand ko naman dahil?
Inyos.
Ineos? No, gusto ko yung kuan, Honda. Honda ang gusto ko, Ma'am Inday.
Ah, Honda dito 275.
275.
Di, katong gray. Katong bang gray gani.
Ayusin mo na nga, Nisel. <laughs> Woo! Grabe guys. Ngayon lang sila nakakita ng gwapong vlogger. <laughs> So,
Korea ba?
Ma'am M, kani? Oo.
yan, pang scooter. So ating bilhin guys, yung oil na Honda, pang Honda Click scooter. Magkano, Ma'am Inday?
275 pabalik.
2. Sino? Sino yon?
Wala diha.
Oo, 275.
Yan. Yung Honda, anong tawag na ito? Gold Cup o Gray Cup. Ayan.
Unsay gold ka mo to sardinas?
275. So, ayan. Ito yung ating bayad guys ha. Kala nyo scam to. And guys, ito po yung ating pang change oil sa ating Honda Click na 125. Ayan. Oh. Kung gusto nyong magpa-change oil guys, dito kayo sa akin. <laughs> Ay, akin. Ito pala dito sa Motortrade. <laughs> Ito sa Motortrade Maasin guys. Napakamura lang kayang kanilang oil guys oh. 275 suggested price. 0.8 lang ating gamit guys oh. Yan, 0.8.
Ay! Excuse me po. Ang sukli ko, Mami Day, baka hindi mo ako sinuklian ha. Magkano ba yung sukli ko? 25? Bakit 25, Mami Day? Dapat 35.
O, ito 75 na to, 75.
Ah, 75. Ah, okay, tama, tama, tama.
Ang sukli nila dapat 35.
25. 25.
35? Kay na may discount PWD.
Ah, ay, grabe si ka, madam. Hindi, grabe, grabe.
W di dani sila palit karon.
Okay, sakto na, Mami Day.
Yeah.
Ayan, so tapos na natin bayaran to. For only 275 guys, you can buy oil and motortrade. Ito po yung may-ari ng oil guys, si Madam Fred Fred. Hi.
Ba,
<laughs> Ah, sa gustong kumuha ng motor, oh. Sus, ang daming stock guys. Promo sila ngayon, walang down payment. Ito yung grabe, pinaka the best na marketing assistant nila guys, oh. Oh, ito po yung kanilang mga stock guys. Ha? Uy, nawa akong video. Okay, so mga gustong kumuha ha. Mayroon akong ginawang video para po sa inyo. Ayan, paki-tingnan lang po yung mga previous video ko guys kung paano mag-apply ng motor sa motortrade, oh. Ang dami nilang stock dito guys. Like scooter. Scooter talaga yung dami lang stock like Honda Click 125, ayan, Mio Gear, Honda Beat. Nandito, version 4 na Honda Click guys. Alright, ayan. So dito, ay po. Na yun guys. Ayan. Kinsawel na tayo sa ating Honda Click. Ayan, pwede, hindi na mainit. Ayan, pwede na, pwede na, pwede na. So, bali guys, ito yung una nating pang ilan na pala to? Ang dami na pala tong napag-change oil natin. Okay. Buti pa yung motor, laging sinichange oil guys. Pero yung may-ari, walang change oil, change oil. Ay! Ayan guys. Dapat lagi nating sinichange oil yung ating motor guys. Para naman, ito ang nagsisilbing dugo nila guys, diba? Para maganda yung kondisyon ng ating motor. At saka, upanatili natin yung kanyang kaayusan. Guys, you know? Oh, tumatagas siya guys. So, 0.8 lang po yung nagagamante natin guys ha. Kasi, yan, mag 2.5 lang ito. Yung mga mekaniko namin guys, napaka... <laughs> Yan, yan. Yan, dapat patuluin natin ng guys. Dapat wala nang na anong tawag ito, anong ba sa Tagalog nahibilin din. Wala nang maiwan na maitim na langis, di ba? Dapat wala na talaga, presko para pagpalit natin. Yan, ito nang bago. Right? So mag 4 years na pala itong ating Honda Click guys. Ayan, mag 4 years na. Second Honda Click version 2 po ito. Right. So kailangan natin itong mapanatili ang kanyang kagandahan ng makina sa pamamagitan ng pag-change oil lagi, di ba? Yan. Tumutulo na ba guys? Kasi nakikita natin dito. Yan. <laughs> Spotted. Ayan guys. Tumutulo na lahat. Yun! Ito po yung kanyang city guys dati oh. Maitim na. Para sa pagmamahal, gaya ng pagmamahal ng mekaniko guys, maitim-itim na. <laughs>
Maitim imong utin. Ayok.
Yan guys.
Imong utin, maitim.
Kailangan nating kompresuhin para lalabas talaga yung maitim-itim sa ilalim. Right, ayan. Ito, oh, ayun.
Kanina yung 5.
Allah, patay.
Adyaw na kong birahe.
Ayan guys, nagbabayad tayo ng job order dito guys.
Ya, order ang
Walang libre dito sa motortrade.
Buang man to sa yung vlog dito pira ka.
Oh. <laughs> Alright guys, ayan.
Huwag mo ipa.
Napakabuti talaga itong aming mekaniko guys.
Yan.
Napakabait.
Ayaw mo pakita.
Loy, ako ara loy, gubon ko na aron ma-overhaul.
Iyan na ako.
So, lagyan natin ng embudo guys para hindi magka-usik-usik. <laughs> Para hindi magka... Tawag yung anong Tagalog sa usik-usik na?
Baw?
Hindi magka-wisik-wisik. <laughs> Grabe oh. Alam, grabe guys. Nagkukulay ginto yung mukha. <laughs> Yan, ayusin mo kay baka matapon-tapon yan.
Lub. Ilulublob ko yan.
Hindi na yan ma 0.8, ma 0.6 na yan.
Yun.
Ayusin mo pag 1.
Ayos ka kami.
Yan talaga. Ang bait talaga ng mekaniko namin guys. Kaya saan pa kayo? Magpa-change oil sa motortrade na. Wag lang yung babae ang ipa-change oil. Ang motor lang. Okay. <laughs> Okay.
Mabas tayo ani.
And guys, so tapos na ang i-change oil yung motor. Ako naman mag-change oil ngayon guys. Ako. Tara Ben, change oil ta.
Okay.
I-change oil mo ako ha. <laughs> Thank you, thank you. Bem, pa-reset ako Bembe.
Guys, ngayon guys, magpa-reset tayo ng tatakbo para pagdating ng 3,000 na yung ating ipa-reset guys, para pagdating ng 3,000, lalabas na yung
Panahon.
Grabe, 3,000 no.
change oil. Guys, mag-reset tayo para sa next nating change oil. Alright, so ang isi-set ko yung 3,000 yung tatakbuhin.
Wala may liki lagi.
Wala ako nang ipa.
Lagi na dyan, sir. <laughs>
Sige na ba? Paano ito mag-reset ng tatakbo?
Parang
Ayan na. Ayan, 3,000.
wala namang
3,000 na, iset of 3,000.
What na?
wala oil change oh, paano mo?
17. Sige, 17. Hindi dahil ma-reset kung may gawas og change oil. Ma-reset magyapon na. 3,000.
Na 3,000 ang grabe ka naman
3,000 kay madali lang kasi yung
2.5 ra.
napaka-maintenance, grabe.
3,000 para hindi lang aabot ng 1 month ng 2,500.
Pangguba naman ang
Yan, 3,000. Good. Na. Eh, yun.
grabe.
Ang dali lang talaga mag-reset. <laughs> Napakagaling talaga ng mekaniko natin guys.
Pangguba man ang makina 3,000 ang maintenance.
Yan, thank you, thank you, thank you.
Imbes na 1,500 ra.
Isa ka talagang batika na mekaniko guys. Kaya ito, napadali lang na regular dito sa motortrade. Kaya napakabait na bata. Sana hindi pa ito kukunin ni Lord.
Asan?
<laughs>